Muro kami! Pag... Yun mga katraga, papunta na kami ngayon sa paliguan sa may Pinaka Falls. So ngayon kasama ko yung mga kamote sa likod, malayang malaya sila. Mabuhay ang kalayaan! Buhay! Yun, good morning! So may nahuli lang kami na inantay, ang aming pinakasikat na vlogger. Andito na ngayon si John, tsaka si Don Aldrin. Si Cheese! Cheese! Tsaka yung aming sikat na vlogger na si Moto White, kadarating lang. Hindi na namin siya video kasi walang sustansya. So, alis na kami. Next stop namin sa C six na kami. Let's go!
Yon, time check, six oh three na ng umaga. Dito na kami ngayon sa may Teresa Rizal. Kasama ko ngayon yung walang sustansya, Don Aldrin na namumroblema, Moto White na vlogger na walang load, Sean Alde, Elton John, tsaka si Ginar. Dito kami sa magandang overlooking dito sa Teresa. Papakita natin sa inyo mga katraga. Here we go! Yun mga katraga, pagdating dito sa part na to ng Morong, ah, kakaliwa tayo. Yun mga katraga, time check. Anong oras na? It's six fifty-five ng umaga, kadarating lang namin.
six fifty-five.
So lamig na lamig kami sa daan. Uy, Moto White! First time ko nakasama si Moto White. Moto White, ano masabi mo?
Ah, napakaganda po dito sa Daranak.
Ah, gano'n kung it,
Kaya sulit, sulit.
Di ba, di ba tayo nakakarating sa falls? Napakaganda na.
Sir,
Na, na, na sense ko lang.
sir, paki ano lang dito. Paki, paki po, ito, ito kanin.
Pakita mo yung kanin natin.
Thank you po sa kanin ni Kuya Elton.
Gaano ka naka Pare, gaano ka nakataas? Ito yung sahig. Gaano ka nakataas?
Ganito, ganito, ganito.
Ganyan.
Yan.
<laughs>
Pagdating naman sa parking space, dito sigurado may mararating ang twenty pesos mo dahil meron na ditong maayos at malawak na parking space para sa ating mga motor. Maaga pa lang, kitang-kita na natin yung dami ng tao. Nataon kasi na holiday ang pagpunta namin dito, kaya kung makikita nyo mga katraga, abot hanggang dulo ang haba ng pila ng mga tao dito. Meron silang entrance fee na seventy-five pesos sa mga adult at fifty pesos naman para sa mga children. Ang cottage naman nila, meron silang three hundred para sa mga picnic shed at two hundred naman para sa mga picnic table. Yun mga katraga, time check, seven forty-eight na ng umaga. Kakapasok lang namin dito sa loob, sa kabila ng mahabang pila sa labas. Yun, ito ngayon yung bubungad sa'yo. Dinner! Say hi! Yun, no? So sa ngayon, hala?
Hey, shout out Jerry Layugan. Hey, si Jerry Layugan, sir.
Salamat!
Nangangamote na naman sa loob.
<laughs> So, kakapasok lang namin dito sa loob. Wala pa masyadong tao ngayon sa falls. So, yan. Ito yung paligid niya. Then, ayan yung, kita nyo ba yung view ng falls? Woo! Huwag tignan yung ulo ko kasi masisilaw kayo. Yung falls yung tignan nyo. Ayan o, ayan o, ayan o, ayan o, yan! Panalong panalo. Mamaya magbababad kami dyan. Kanina on the way na pagpunta namin dito, sarap ng hangin. Woo, relaxing. Talaga naman, di kagaya dun sa Metro Manila. Konting singi, konting ano na lang. Ah, ah! Konting init na lang, liliyab ka na talaga eh. Dito, ang hangin pa lang kanina. Fresh na fresh. Kaya ayun. So, kuha pa tayo ng magandang anggulo dito mga katraga. Here we go!
Yun mga katraga, pagkatapos kong may hagod kanina, yan oh. As of eight ng umaga, wala pang katao-tao dito. Napakalinis pa ngayon ang area na to napapaliguan natin. Tapos ayan oh, yan yung falls, nagaling sa taas. Ah, ang sarap magbabad dito mamaya, ayan oh. So ngayon wala pa mga katao-tao kasi andun pa sila busy na nag-iihaw, nagpipiknik, ah, nagbabayad ng entrance. Pero dito ngayon sa pinakapaliguan, wala pa. Kaya ayan, kitang-kita niyo po, napakalinis pa, tsaka napakaganda pa ng kulay ng tubig. So good luck sa atin mamaya kung ano magiging kulay na to. So dito naman sa part na to mga katraga, yun, kung nandun kanina sa part na yun is malalim, dito naman yung medyo mababaw na part. Yan, pwede ka mag-relax dyan. Noy! Di ba mababaw lang dyan? So yan, dito medyo mababaw dito sa part na to. Kaya dito pwedeng pwede tayo mag-relax, tsaka mag, ayan, may salbabida sila na pinaparentahan. Hindi ko lang alam kung magkano yun. Magkano salbabida siyan? Ha? Oh, hindi namin alam kung magkano yung salbabida. Tatanungin namin mamaya para ma-update kayo mga katraga. Okay. You know, habang iniihaw namin yung liempo, ito naman ngayon yung mga inasal namin na manok. Magkano to, Noy? Magkano yun?
Ah, sakto lang, abono konti.
Abono lang konti. Pero saan nyo binili to?
Sa Pote Public Market.
Sa Puti Public Market. Ang lupit naman. Ang laki na yun, oh.
Si Commander ang namili, ako ang nagmarinate.
Pang pitmaster ata to. Wala pa. May tari ba to na yun ang binili mo?
Kakaalis lang, boss.
<laughs> Ayan, naiihaw natin to mga katraga. Here we go! So yun, kanina pagkuha natin dito, wala pang katao-tao. Ngayon, oh, wow, puno na mula dito sa may mababaw. Then, doon sa part na yun yung medyo malalim. Tara, lapitan pa natin yan mga katraga. Time check, ten eighty ng umaga. Wow, as of this moment, yan, ganito na siya mga katraga. Ito yung mga pila na magdadive.
Saan mo iiwan tsinelas mo ngayon dito?
Tapos, ayun sila nandun. Yun, yung mga karamihan. Woo! Ayan, nagsisidive na sila mga idol. Ayan. Aga, hindi pa kami makatalon. Ito yung mga kasamahan ko. Ah, masabi mo?
Waiting lang.
Ayan, ito yung mga kasamahan ko. Ayan o, yung mga unggoy. Oh, ayan. Stay put lang muna sila sa taas kasi nag-aantay kami ng time namin na makatalon. Saan si Mayor Lit? Saan si Atienza? Mayor! Mayor, anong masabi mo? Di ba tayo nakatalon?
Ang daming mga ano, people.
People? Ikaw, ano masabi mo?
May hinahanap ako, hindi ko makita eh.
Patay mo commercial na kailang balik ka na. <laughs> Bilisan mo, Ton, may tatalon.
Kaya ba yan today?
Ton, <laughs>
Mamaya pa ba yan?
Kaya yan bu ngayon bukas na lang siguro.
Kaya ba today o mamaya-maya?
Pandi pa daw ahon yan eh.
Ihinto ko na tong video, baka bukas pa matapos to.
Ton! Kinakabahan din natin.
Salamat, Ner! Ton! Ton! So yun na nga mga katraga, parating na papunta na kami doon ngayon sa may falls. Kasama ko si Sean Alde. Sean Alde, tsaka si John.
John!
John! John! Tsaka nasa taas si Giner. John, ano masabi mo, John?
Sobrang sarap dito.
Oh, brother. Hindi pa nakakainom yan, ha? Lasing na. Di ba?
Kahit walang lasa, sobrang sarap.
Hindi pa nakakainom yan si John. Nandito na kami sa likod ng magmamasahe. Oh.
Kahit walang...
Yun, Sean Alde. Woo! Yun, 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 magmamasahe sa amin. Ah. Sige, Sean, nilapit mo. Woo! Aray. Lamig kasi. Malamig ba, Giner? Lamig, sir. Lamig ng tubig dito, mga katraga. Woo! Ah, sarap, relaxing. Woo! Ayun oh, ayun siya oh. Bumabagsak. Ah! Woo! Sean, ayos ka lang ba dyan, Sean?
Okay lang.
Nandito kami sa part ngayon na nababagsakan yung ulo ko, mga katraga.
Kahit lang tumaragas ang tubig ng bago.
Ang sakit! Saktong-sakto sa bulbunan ko yung mga tubig, kaya sakit ng ano, ang sarap ng feeling. Tsaka ang sakit, parang binabagsakan ka ng munggo. Di ba, Sean? Ano masabi mo, Sean?
Sobrang sarap dito, kahit walang lasa yung tubig.
So, so, sobrang sarap dito kahit walang lasa yung tubig.
Sobra ka na insan!
Papunta na naman kami ngayon sa isang spot na uh, maluwag. Ito, ito, yun, yun, maganda doon, malilim. Sean Alde, ano masabi mo?
Ikaw, nanginginig pa.
Nanginginig na yan. Woo! So yun mga katraga, napaka-relaxing dito ng pwesto namin. Oh, habang binabagsakan ka ng tubig, dito kami sa ilalim ng parang maliit na kuweba. May nakakita ba kayong mga paa mga katraga? Paa ni Kinard, saka ni Sean Alde. Ayan sila sa taas. Ayan, yan sila sa taas. Tapos nasa likod ko si Jan. Si Jan, umalis na naman. Ayan oh. Jan, saan ka punta Jan? Yun, nananawagan po kami sa mga kamag-anak po nilang dalawa. Ha? Yan, mga kamag-anak ni Ivan, nandito sila sa ilalim nito. Yan mga katraga. Oh. Yan, dito sila sa ilalim yan. Diyan silang dalawa nag very relax. Sino? Sino inaantay nyo?
Tumutuway.
I-shoutout mo si Ivan.
Shout out kay Ivan. Ang nasaan ka man, dyan ka na lang.
Dinner. I-shoutout mo si Jerry Layugan.
Oh, shout out Jerry Layugan. Tapusin mo na yung record natin dyan.
Kuya Darren.
Oy, Bless! Ito, Darren!
Diyan. Sabihin mo Arya.
Ha? Arya!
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 Sige, lusong.
Sige, ulit, ulit.
Tutuwa yung mga bata, oh.
Time check! Hindi ko alam kung anong oras na eh. Dito ako ngayon, nakasalbabida. Oh, sarap ng buhay. Tapos may mga unggoy sa taas. Yay! Dito ngayon si Moto White, ubo ng ubo. Tsaka si Nuro Ami. Diyan, ang ganda ng ano, linaw ng kay Jan, oh. Ayan, lapit tayo dito mga katragaw. Diyan, ilapit mo ako dyan, dyan, oh. Ang sarap dyan, oh, pag para kami na masahe, ano. Woo! Aray! Ayan, ayan, oh. Woo! Ang sarap. Woo! Yan, Moto White, ano masasabi mo? Nakarating ka dito. Ha?
Wala na.
Wala kang gustong i-shout out?
Shoutout sa Talunan.
Tobias Milvesa.
Kay Moto Black Eye. Shoutout. Ang ganda pala dito. Kaso nakakaitim.
Ayun yung daming tao mga katragaw. Yan, dito. Woo! Paikot yan. Ayan, hanggang dito. John. John! Hindi tayo kay Moto White.
Sarap dito kasi lalong umiitim pa ako.
Ano? Masarap dito kasi ang dami ng ihi na lumabas sa akin eh. <laughs> Salamat! Ikaw, ano masarap dito?
Medyo maalat na eh.
Ano na, Sean?
Medyo maalat na.
Sa'yo, anong masabi mo dyan?
Wala na.
Muro Ami! <laughs> Pagkatapos ng ilang oras na babaran, languyan at magrelax sa napakalamig at napakasarap na tubig dito sa Daranak Falls, sabayan mo pa ng makulit, paulit-ulit at walang kakwenta-kwentang mga pagtalon. Siguradong mag-enjoy ang buong tropa, pamilya, barkada, katrabaho sa buong araw na pagbanding sa napakalamig, napakaganda at napakarelaxing na falls na to. Hanggang dito na lang tayo mga katraga. Hanggang sa muli. Paalam!